Mga rallyista na nagrally sa Luneta Park. Sila ay nag-disperse. Ngunit matapos ang ilang sandali, sila ay hindi na nag-disperse. Pero hindi ko na alam ang sasabihin ko dahil si Michael Pajatin ay nakakalito. Dapat ang gamitin ng Michael Pajatin ay ang clitoris. Okay, ilalagay ko na ang Chunky Pure Foods Corned Beef. Ayan. Maraming maraming salamat kay John. At ako'y pinamanahan ng corned beef. Nung nasa Dubai ka ako, pinakain niya ako ng Pure Foods hotdog. Teka, may natitira pa sa Irene. Sayang. Ito pa ang pabaong sardinas ni Palonggi. Blue Bay. Flakes in oil. Galing din kay Jong yan. Okay. Mmm, yummy!
Ayos! Luto na. Meron na akong dinner. Ilalagay ko na lang ang kanin. At solve-solve na ako. Teka lang. Teka lang sandali. Kanin na lang. Whoop! Patay! Ito ang aking kanin. Renan, pag naubos ko ng white rice ko, magba-brown rice na ako. Susundin ko ang iyong payo para medyo healthy. Ilalagay ko na ang corned beef sa kanin. Ayos! Sarap! Mmm, yummy! Aba, parang bitin yata. Parang bitin. Parang kulang. Parang ako si Julia Clarete. Kulang na kulang. Mainam na mainam. Pero pagtsatsagaan ko ang corned beef ni Palonggi, pwede na yan. Pagkakasyahin ko na lang. Ang daming kanin, ha? Pwede na rin. Ayos ba mga kapatid? Yan ang aking dinner for tonight. Ooh.